Ayan, for today's vlog, mag-unboxing tayo ng mga in-order ko. Pero syempre, kalat muna natin itong nasa face ko. Itong mga nilagay kong skincare. Puti pala, ang dami pala nilagay ko. Ano lang naman to eh, pang paano. Para mag-ano siya. Kasi meron ako i-unboxing guys na mga in-order ko sa online shop. Dumating na nga yung binayaran ko. Ang itim nandito ko, oh. Ito ang gusto ko matanggal eh. Kaya lang parang ano. Basta yan na. So ayan, unahin muna natin to. In-order ko siya. Tapos, dumating na ang hapdi. Ang hapdi sa face. So, ayan. Ito na siya. At mayroon pa siyang ayan, ito na siya. Ganda. Pak. Ganda. Diba? Ganda niya. So, ayan. Ganda. Casual ano siya. Casual iklabo. Tapos, babalik natin. Meron pang dalawa. Tingnan muna natin. Ay, ito munang maliit bago yung malaki. Ano kaya to? OMG. Ayan, buksan natin. Ganda. Ang pangalawa ay pak, oh, laban. Ganda. Ayan siya, pangalawa. Ayan ha. Hindi muna natin siya isusuot. Ito kasi meron akong pageant na aatinan. Beauty pageant. Kaya nag-order na ako ng mga gown.
At itong isa malaki, ano kaya to? Mas malaki to. OMG. Ayun. Ito naman ay ano to? Ito naman ay wait lang, paano ba to? Sa mga ginaw-ginaw naman to siguro. So, ayan siya. So, ganyan yung drama niya, may butones. Yan, outfit din siya. Sa mga ginaw-ginaw naman to. So, ayan. Pwede na, di ba? So, ayan. Please like, follow, and share. Yan ang mga in-order natin. Nagdatingan na. Bye!